Sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan, isang pagpapahalaga para sa mga dumagat ang naganap kamakailan sa National Power Corporation Social Hall, San Lorenzo Ruiz, Norzagaray, Bulacan. Ito ay para bigyang pugay ang kanilang partisipasyon sa pagpapaunlad ng ating kabundukan.
Ngayon po ay uh, araw ng uh, mga dumagat. Ito po ay inyong araw. Lubha pong pinapahalagan ang bawat tao, ano po, ang bawat grupo, kahit man sino, ay dapat pong bigyan ng halaga. Nararapat lamang po na bigyan ng uh, mataas na parangal o pagkilala ang inyong samahan, ang dumagat. Sapagkat kayo po ay kasama namin sa pagpapaunlad ng ating probinsya, ng ating lalawigan. Sapagkat kung wala po kayo, ay walang magpapaunlad ng ating kabundukan, walang magbabantay ng ating kalikasan, walang mangangalaga ng ating kapaligiran.
Isang makatawag pansing bilang naman ang inialay ng mga kababayan nating dumagat para sa kanilang panauhin.
Sana po ay magpatuloy po tayong magkasama-sama, magkaisa. Lahat po tayo ay may karapatan sa ating lalawigan upang bigyan parangal. Lalong higit po kayo. Kayo po ay kabahagi namin sa lahat ng aming ginagawa. Kayo po ay kasama sa mga pangarap namin.